Nakahanda na ang puntod na paglilibingan kay Pope Francis sa Basilica of Saint Mary Major. Ikalawang araw naman ngayon ang public viewing sa labi ng Santo Papa sa Saint Peter's Basilica kung saan dagsa na ngayon ang mga deboto. Live mula sa Vatican, nasa frontline ng balitang yan si Jove Francisco. Jovi, anong latest dyan?
Julius, mukhang uh, nagkakatotoo yung tansya ng Italian police na mas darami pa yung mga bibisita dito sa Saint Peter's Basilica papalapit doon sa funeral rites kay Pope Francis sa Sabado dahil talagang mas marami, no, kumpara kahapon yung dagsa ng tao dito. Parang walang katapusan, uh, Julius, ang uh, pila sa labas ng Saint Peter's Square dito sa Vatican at matyagang naghihintay ang mga deboto para sa public viewing sa labi ni Pope Francis. Ayon sa Italian police, umabot sa twenty-five thousand ang bilang ng mga nagpunta sa unang araw ng visitation. May mga naabutan tayong Pinoy sa pila para pasulyapan sa huling pagkakataon ang Santo Papa. Mula sa loob hanggang labas ng Basilica, ang haba ng pila. Bali wala naman ang halos dalawang oras sa pila, no, kapag kay, uh, uh, pumila na dito. Uh, dalawang oras yung itatagal niyan. Dahil nabibigyan talaga ng pagkakataon ng lahat ng masilayan ng malapitan si Pope Francis. Hanggang sa Biyernes, uh, ang uh, visitation o public viewing mula uh, alas siyete ng umaga hanggang alas dose ng gabi, oras sa Vatican. Yan yung original time, ano, Julius. Pero kaninang umaga ng alas sais, ano po, natapos yung unang public viewing. Sabihin, na-extend uh, ang uh, oras sa ito ng anim na oras from the original twelve midnight sana yung cut-off dahil sa dami ng taong nakapila kagabi. Pati ang mga foreign and local media sumama sa public viewing kagabi at pinayagan ng lahat na nakarehistro na mga mamamahayag na makapasok dito sa Basilica. Ayon sa Vatican Press uh, Office, mahigit isang libong members of the press ang nag-accredit o nagpa-accredit para sa funeral ni Pope Francis. Sa labas naman, ano, ay inihahanda na ang Saint Peter's Square para sa funeral rites ni Pope Francis na gaganapin nga sa Sabado. Nakalatag na ang mga upuan para sa mga dadalo kasama ang world leaders kabilang si Pangulong Bongbong Marcos. Nakatayo na rin ang mga safety barricades sa mga scaffolding at maging mga portalet. Sa Basilica of Saint Mary Major, ilibing ng Santo Papa, alinsunod na rin sa kanyang hiling. At uh, nakahanda na sa naturang basilica ang lugar kung saan ihimlay si Pope Francis. So mamaya, Julius, ay ipapakita natin na sa ating pagbabalik yung kung gaano mas maigting na yung seguridad sa paligid ng uh, Basilica uh, in anticipation do sa magaganap nga over the weekend. Julius.
Maraming salamat, Jove Francisco, live mula sa Vatican. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.